Mga kasuyo, isang uh, magandang araw sa atin. So, nagdatingan na naman ang mga big tuna dito sa Dinahican, Infanta, Quezon. Kuy na lang. Oo, go. Sus. Grabe. Sulit. Oh, mayan pa. Eh, talagang. Ang tuna ngayon dito, nagdagsaan na. Galing yan na sa isla. Biyahe na naman. Ito, dumating mga soyo. Galing isla. Padala lang yan. Grabe yung mga huli nila ngayon. Grabe. Oh. Ha, sulit. Ay, bangka na yun, oh.
Wala na pare. Wala na. Ha?
Ay. thirty-four, forty, forty-two. Ito isa hindi pasok, thirty-four.
thirty-two eight.
Grabe yan eh.
Wala akong load, di ako makatawag. Ay, hindi ko alam ba sila na lang natin yan sa
Ah, gulong, gulong, lupin.
twenty-two. Twenty-two. Gulong. Five. Ah, wala. Okay, sixteen five. Five. Wala. Pin.
Parada sa S M Mandulan.
Ayan. Ang mga dumadating ditong quad. Ayun ang madami doon. Dito ang madami. Kaso wala, hindi natin abutan na. Naka-plastic na. Sariwang sariwa pa talaga yun. Uh, pasok dito ay thirty-five. thirty-five pataas ang pasok. Dami no. Ayan pala, shout out kay Boss Janjan Inigo Noliedo. Ito po yung uh, bangka niya dumating. Ayan no. Ah, tingnan natin kung anong uh, padala nitong uh, mga isda. Galing uh, sa isla sa Barangay Bongliw. Kargada na naman yan. Shout out kay Boss Janjan. Magandang uh, araw po dyan mga idol. Shout out na lang po dyan. Kamusta? Ayan na. Pinas-ara. Ang mga tuna na dumarating ngayon dito sa Dinahican, Infanta, Quezon mga kasoyo. Sa mga baguhan po natin dyan. Yan. Please uh, follow lang po yung ating uh, Facebook page. Sa mga bawat update natin dito sa mga isda dito sa Dinahican. Tinakbo na ni Kuyaw. Grabe, sulit na naman. Shout out kay Janjan. Yan, kay Boss Janjan. Talagang swerte na naman si Boss Janjan at maraming huli yung kanyang bangka. Solid. Yan, tuloy. Laki. Aba.
Papa! Papa! Papa!
Grabe init kayo mga soyo. Ah. Nag-iinit din ang mga tuna. Nag-iinit din ang mga tuna ngayon dumadating. Dos. Grabe.